Hello guys! Welcome to my channel, BuhayBaryo Vlogs. Punta kami ngayon sa aming uh, konting taniman ng mga prutas at maglilinis ng konti. Kung ano lang yung matapos namin, yun ang uh, babalik na naman kami. Pero malayo po siya, uh, one and a half hour. Galing kami sa baryo. Punta rin kami sa kabilang uh, bayan. Doon kami ano, maglilinis. Doon ang aming mga taniman. Kaya biyahe tayo ng medyo-medyo matagal. Sundan nyo lang po kami. Samahan nyo kami sa aming paglilinis, sa aming pagbibiyahe. At malayo-layo pa tayo sa ating uh, pupuntahan.
Guide follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask.
Ayan, nakarating na po tayo sa ating uh, uh, kung saan pwede tayong bumaba at maglakad patungo sa ating mga area. Ayan, medyo malayo-layo, mga fifteen minutes maglakad bago mo marating yung area. At maputik po, dapat tanggalin ng tsinelas. Wala na po kaming tsinelas dyan, maputik. Alay lakad hanggang sa area. Tiis-tiis lang. At mapawi ang ating mga pagod pag nakita natin ang ating mga tanim, ang ating area. Ayan, malayo-layo pa talaga. Kasama ko pa si Buntes, yung kapatid ko na babae. Buntes, sumama rin. Kaya nandyan sa likod ko. Kaya mabagal kaming maglakad.
We'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing Left to prove, no end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? I'm in a race that everybody's chasing fast. They wanna be that someone on the screen at last. They ain't looking inside for their needs in life. They wanna be liked by everybody in sight. But trust me, being free ain't spotlights. No, it's long nights and it's long fights with yourself all the time to get your mind right. But if you put in the work, you can find the light, alright. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like
Ayan po, humingi po kami, humingi po kami ng pinya. Pinyahan po ng aking pinsan. Ayan, humingi kami ng dalawa lang pero hindi siya masyadong hinog kasi nag-harvest na daw sila. Kaha-harvest lang. Kaya wala kaming nakuhang ma matamis na pinya. Nandito na kami sa aming area. Marami kasing banana na tumubo na hindi naman yung uh, pakikinabangan na banana. Yung ano lang, tumubo lang kusa. Kaya yan ang aming aalisin. Lahat dapat alisin. Kasi yung mga tanim namin natatabunan na ng mga ano, banana, yung saging. May mga maliliit na mandarin, maliliit na rambutan. Hindi na sila nakikita. At talagang ano na, masukal na ang aming area kasi matagal nang walang bumisita. Ayan, nagluto muna ako ng tilapia, nag-ihaw ako pero ayun, nahulog. Kasi galaw ako ng galaw. <laughs> Excited! Galaw ng galaw. Ayan. Ayan. Sarap kaya kumain dito sa bundok. Kahit ano lang ang ulam.
Puso ng saging, okay na yan. Ayan, ipinagpatuloy namin ang paglilinis. Lahat ng mga saging, uh, inalis namin kasi mga tanim namin sa silong ng saging ay hindi na, ano, hindi na sila lumalaki, hindi sila naiinitan. Ayan na, ma, ano na, maliwanag na. Maliwanag na siya. Makikita mo ni kabilang bundok doon sa kabilang bundok. Kanina hindi yan makita kasi puro uh, puno ng saging. Pero ngayon, see-through na siya. Hindi namin natapos maghapon yan kasi uh, two P M pa lang naubos ng aming tubig. Kaya umuwi na kami ng maaga diyan. Umuwi kami ng maaga. Isang balikan pa sana, matatapos namin yung area. Kaya lang, wala nang nakabalik. Ayan yung plantita, o native siya. Maganda. O native. Plantita sa bundok. Di ba yan yung binibili niyong mahal? Pero hindi yan kasi native ito eh. Wild pala. Wild. Ayan. Malawak na ang aming natapos. May mga kakao, may rambutan, may lansones, may mandarin, may paper tree. Nasa kabilang paper tree, ah, nakabakod siya sa, ano, sa area. Mga tinanim nilang paper tree. Kailangan kasi ng chainsaw para maputol namin ang mga kahoy na hindi na kailangan. Mahirap naman kasi pag itak ang gamit. Pumutol ka na, puputol ka ng kahoy. Nakakapagod at matagal. Ayan. Malawak-lawak na at malinis na din ang mga aming mga rambutan. Siguro ano na, lalaki na yung mga uh, tanim namin na natabunan ng mga saging. Kasi maliwanag na. Ayan, pauwi na kami kasi talagang wala na kaming tubig. Naubusan kami. Ayan ang aming rambutan. Maliliit pa sila. Yung iba hindi na na-video. Nandun kasi sa ano, medyo baba. Marami silang bunga. Last year walang bunga ang aming mga rambutan. Wala kaming na-harvest kahit ilang kilo man lang, hindi sila nagbunga. Pero hindi, hindi naman, hindi lang sa amin, lahat-lahat. Walang ano, magandang bunga ng rambutan last year.
Ito naman na area, area ng kapatid ko, talagang masukal na kasi wala naman sila, hindi sila, hindi nila nalilinisan. Ayan ang kanyang mandarin, ang mga tanim na mandarin, mga maliliit na rambutan, nandyan. Hindi na makita kasi masukal na. Dahil naubusan kami ng tubig, ayan, kumuha kami ng uh, buko, minom kami ng buko. Nadaanan namin ang area ng kapatid ko kaya may maliliit siyang buko, doon kami kumuha. Refreshing juice, buko, buko juice. Pagpatuloy namin ang aming paglalakad kasi talagang uh, uwing-uwi na kami. <laughs> Walang tubig at saka napakainit po. Kaya ngayon, nadaanan namin ang aming pinsan. Nagtitinda ng halo-halo sa gilid ng kalsada. Halo-halo tayo. Pagkatapos namin kumain ng halo-halo, umuwi na po kami. Kasi talagang hapon na po. Thank you for watching. Salamat sa pagsama nyo sa amin.
Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? I'm in a race that everybody's chasing fast. They wanna be that someone on the screen at last. They ain't looking inside for their needs in life. They wanna be liked by everybody in sight. But trust me, being free ain't spotlights. No, it's long nights and it's long fights with yourself all the time to get your mind right. But if you put in the work, you can find the light, alright? I'll do anything.